Hindi nag-atubili si Nanay Rominda ng Barangay Bungalon, Labrador, Pangasinan na dalhin sa ospital ang kanyang anak na si Ella nang makitaan niya ito ng sintomas ng dengue. Hindi raw kasi biro ang sakit na ito.
Okay naman po, ma'am. Maayos naman po sila dito. Minomonitor naman po yung sa gamot tsaka yung sa mga vital signs ng bata. Yes po, sa emergency po. Maagarang naman po silang nag-asikaso sa amin doon. And then, 7:30 po kami na-admit doon. 9 po kami na-transfer ng room kasi po sa dami din po ng patient.
Bukod kay Ella, mahigpit ding binabantayan ang lagay ng iba pang pasyente sa Lingayen District Hospital.
Minomonitor din namin ang kanilang lagnat kung tumataas. Ang binibigay lang po namin dyan, one is yung antipyretic na para sa lagnat nila. And then we give plenty of fluids. Yun lang naman ang kailangan ng dengue. This is only a viral eh. Hindi naman kinakailangan mag-antibiotic eh.
Sa tala ng probinsya, pumalo na sa 206 ang bilang ng mga na-admit sa Lingayen District Hospital dahil sa dengue.
Top 3 po natin na matataas po ang kaso ngayon ay ang mga bayan po ng Lingayen, Bugallon at saka Mangatarem po. Karamihan po dito ay ano po, no, yung mga nagre-range po sila from 4 years old hanggang 55 years old. At sila po ay galing po sa bayan po ng Binmaley, Lingayen, San Carlos at saka Sual.
Ayon sa Pangasinan Provincial Hospital Management Services Office, nakaantabay ang 14 na ospital sa probinsya upang matiyak ang seguridad at magamot ng libre ang dengue patients. Nagbibigay na rin sila ng libreng konsultasyon, check-up at gamot. Pinaalalahanan naman ni Dr. Almoite ang publiko na bantayan ang mga sintomas ng dengue gaya ng pagkakaroon ng lagnat sa loob ng 2 hanggang 7 araw, pananakit ng katawan, pagkakaroon ng rashes at iba pa upang mabilisang maagapan at mabigyang lunas. Valerie Dismaya para sa Luzon Headlines.